Hello everyone! Welcome back my YouTube channel. So ngayon guys, samahan niyo ako nga magbubukas sa aking order galing sa Shopee. Ito na guys. Galing sa Shopee ito guys. Ito ay para sa aming permit. Lalagyan ko ng aming permit. Ito na ito. Binuksan ko na guys. Dumating lang ngayon. Kaya ito. Ito pala yung sinasabi nila. Manipis guys. Oh. Ang order ko ay dalawa. So, pag bumili ka ng dalawa, mayroong free nga isa. So, bali tatlo na to guys. Oh. Ito yung nabili ko. Lalagyan ko sa, sa aming lisensya guys. Lagyan. Lalagyan namin sa lisensya kasi kulang kami. Nabasag kasi. Ito, ito yung ipapalit namin. Ang tawag nila ay magnetic daw kuno to. Magnetic kaya. Ito na guys. Ikakabit na namin later. Thank you guys. Ayan na guys. Nakabit ko na guys ang aking permit. Ayan. twenty twenty-five. Yang, yan. Yan. Yan o yan. Yan ang tatlo. Yan ang binili ko. Yan ang dumating. Yan. So, hindi pa nakabit ang isa guys. Ito. Saka na makabit itong isa guys kasi yan. Mamaya na ito ikabit kapag dumating na yung panadero namin. Kasi hindi namin kaya. Yung, yung panadero na lang ang magkabit sa isa namin. Ganyan. So, kabit namin mamaya. Yan na. Thank you guys.